Yung Yes to Healthy Life Barley. Siya po ay may asthma. Hindi ko siya tinanong kung ano ang kanyang nararamdaman. Pero nung after three days, uh, uh, may hika pa rin siya, pero nawala sa kanya yung sobrang hingal. Kasi araw-araw may, may talagang halos hindi mo maisama yan kahit saan. Pag may uh, meeting nga yung anak niya sa school, hindi makapanik ng hagdanan yan. Nag-aatas pa yan kung sino ang papupuntahin sa school. Pero nagulat siya nung time, isang beses na sinabi niya sa akin, Ni, uh, natutuwa naman ako kasi akyat panaog ako sa hagdanan, hindi man lang siya hiningal. So yun po ang aming maikling testimonial. Pero may hika pa rin po siya. Ibig ko lang sabihin, uh, dahil kay Yes to Healthy Life Barley Grass, natulungan siya kaya ipinatutuloy ko yung pag-inom. So sana po ay gumanda ng lalo yung kanyang kalusugan.
Yes.
Yun lamang po. Salamat po.
Thank you.